Ayan, magandang araw na naman. Napakaganda na naman ng araw natin ngayong umaga. Ayan, pipitas tayo ng bulaklak ng patola. Atin igugulayin. Pagsasamahin natin yung bunga at yung bulaklak kasi masarap ito. Hindi na kasi siya nagtutuloy na mamulaklak, mamunga, itche mamunga. Eh ngayon, kukunin na lang natin ang kanyang bulaklak kasi namumunga siya pero hindi na maganda ang nagiging resulta ng bunga. Pati yung talbos kukunin na rin natin. Ayan. Kasi sayang naman, mga insekto lang ang kumukuha. Ayan, kitang-kita ngayon yung umaga. Napakaganda yung araw. O, nakita nyo naman mga ka-reels ko dyan. Ayan, pipitas tayo ngayon. Dahil ito masarap. Itong dahon ng patola. Para ito yung sayo, talbos ang sayote. Ayan, medyo mahirap lang siya dahil andito ito sa tuktok. Linusot ko na yung ulo ko. Ayan, yung bunga ng patola. Nag-iiba siya. Pag yung lumaki-laki siya ng kaunti, nababaluktot na siya. Tapos nagkakaroon na siya dito ng butas. Ito, maswerte ito ngayon dahil walang butas. Kung kailan tumatanda na yung puno na to, yung mga baging ng patola, tsaka naman siya sumisibol ng madami yung mga patola. Ayan, nasa ano, ang hirap kuhanin ng ibang talbos at tsaka bulaklak ng patola. Susuot tayo dun sa kabila. Ito yung na-harvest ko pa lang. Kukunti pa lang. Ayan. Masarap to lagyan ng giniling. Kunting giniling ilalagay natin. Gigisa. Ayan. Pwede rin lagyan natin ng miswa. At magprito tayo ng isda. Yung tambak, ah, ano, este, yung tawag nito, galunggong. Ayan, masarap. Pero ngayon, ngayong araw, ang gagawin ko, magigisa, magluluto ako ng munggo. Isasahog ko na lang to. Kasi masarap to sana giniling isasahog, tsaka miswa. Pero magluluto ako ngayon ng munggo. Sari-sari yung aking naharbis doon sa aking munting halamanan. Ayan, may alugbati, may bulaklak ng patola. Ayan, pagsasama-samahin natin ito sa aking gagawing munggo.
Ayan, napaisip kasi ako gumawa ng magulay ngayon ng munggo. Dapat gugulayin ko lang yung patola at yung bulaklak, lalahukan ko ng kunting giniling. Pero napaisip ako, total, Biyernes ngayon, gagawa na lang ako, magugulay na lang ako ng munggo at isasahog ko ito. Ayan, thank you. Uh, please naman, kung please react kung nagustuhan nyo ang aking video at like na din. Thank you. Bye. Ayan, magandang araw na naman. Napakaganda na naman ng araw natin ngayong umaga. Ayan, pipitas tayo ng bulaklak ng patola. Atin igugulayin. Pagsasamahin natin yung bunga at yung bulaklak kasi masarap ito. Hindi na kasi siya nagtutuloy na mamulaklak, mamunga, etche mamunga. Eh ngayon, kukunin na lang natin ang kanyang bulaklak kasi namumunga siya pero hindi na maganda ang nagiging resulta ng bunga. Pati yung talbos kukunin na rin natin. Ayan. Kasi sayang naman, mga insekto lang ang kumukuha. Ayan, kitang-kita ngayon yung umaga. Napakaganda yung araw. O, nakita nyo naman mga ka-reels ko dyan. Ayan, pipitas tayo ngayon. Dahil ito masarap. Itong dahon ng patola. Para ito yung sayo, talbos ang sayote. Ayan, medyo mahirap lang siya dahil andito ito sa tuktok. Linusot ko na yung ulo ko. Ayan, yung bunga ng patola. Nag-iiba siya. Pag yung lumaki-laki siya ng kaunti, nababaluktot na siya. Tapos nagkakaroon na siya dito ng butas. Ito, maswerte ito ngayon dahil walang butas. Kung kailan tumatanda na yung puno na to, yung mga baging ng patola, tsaka naman siya sumisibol ng madami yung mga patola. Ayan, nasa ano, ang hirap kuhanin ng ibang talbos at tsaka bulaklak ng patola. Susuot tayo dun sa kabila. Ito yung na-harvest ko pa lang. Kukunti pa lang. Ayan. Masarap to lagyan ng giniling. Kunting giniling ilalagay natin, gigisa. Ayan. Pwede rin lagyan natin ng miswa. At magprito tayo ng isda. Yung tambak, ah, ano, este, yung tawag nito, galunggong. Ayan, masarap. Pero ngayon, ngayong araw, ang gagawin ko, magigisa, magluluto ako ng munggo. Isasahog ko na lang to.
Kasi masarap to sana giniling isasahog tsaka miswa, pero magluluto ako ngayon ng munggo. Ayan, kukunin pa natin to. Oh. Malalayo yung mga bulaklak. Kailangan pang pumunta talaga dito sa pinakatuktok. Ayan. Dati, napakaraming bulaklak nito. Hindi naman nagtutuloy mamunga. Ngayon, tingnan mo yung bulak, yung bunga niya. Ayan o, sobrang liit na bumabaluktot. Maliit pa lang bumabaluktot na. Ngayon, kasi pawala na yung mga ano niya, yung patuyo na yung puno nito. Kaya, yung mga bunga, ganun na ang kinalabasan. Saan na yun? Ayun, doon sa tuktok, ang daming bulaklak. Ayan. Pagsasama-samahin natin to sa munggo. Ayan, kitang-kita nyo yung araw. Napakaganda ng araw ngayon. Ayan. Wala tayong nakikita na para umulan. Ayan, pitas lang tayo. Pipitasin natin para mapakinabangan. Pero ang daming mga patola na, na hindi na talaga siya napitas. Sayang. Ayan, ang lalayo kasi. Hindi ko na siya maabot. Ayun. Nasa tuktok na yung iba. Napakadaming bulaklak, yun lang ay nasa tuktok sa puno ng atis. Ayan, abutin nga natin. Para marami tayong mailagay sa munggo. Pero bahala na mamaya kung igigisa ko siya sa giniling or sa munggo. Kasi parang inisip ko na magluto ngayon ng munggo. Total, araw naman ng Biyernes. Masarap ngayon. Ayan. Kukuha na rin ako ng alugbati. Total, andito na ako sa taas. O, diba? Malaking bagay na to na hindi natin bibilihin sa palengke. Simpleng gulay pero punong-puno ng sustansya. Alugbati.
O, diba? Meron din akong na-harvest na sigarilyas. Ayan yung sigarilyas ko. Nakita ko to yung buto pa lang, yung picture doon sa pag-order ko. Ang haba, kaya napa-order ako. Ngayon, nung lum- nagkaroon na ako ng puno ng sigarilyas, kapiraso lang yung bunga niya. Sobra ang liit, ang ikli. Pero, pwede na siyang harvestin. Oh, malapit na nga siya tumanda yung ano niya eh. Pero ganito ang kinalabasan. Pero do sa picture, bago ko siyang bilhin, sobrang haba kaya naengganyo ako bumili. Yung pala, ganito lang siya kaikli. Ay naman talaga, oo. Yan talaga yung mga nagbebenta na yan. Hindi talaga mga legit. Mayroon naman mga legit, pero karamihan pa rin talaga ang hindi nagsasabi ng totoo. Ayan.
Baka doon.
Ito yung puno ko ng sigarilyas. Ayan, diba? Ayan, namumulaklak siya. Doon sa tuktok maraming bulaklak niyan. Nagkaroon siya ng dalawang bunga. Mayroon pang maliliit. Maliliit pa yung ibang bunga. Kailangan siya akyatin para makuha kung pupwede na siya harvestin. Pero may nauna siya na dalawa. Ayan. Daming bulaklak to sa tuktok. Ayan, ito pala yung na-harvest ko na gulay dito sa akin munting bakuran na punong-puno ng kalat. Ayan. Meron na rin tayo kahit papano na harvest. Marami naman ako dito tanim, sari-sari nga lang. Ayan, tingnan mo yung aking ano, sitaw. Ayan, patanda na din siya. Ayan, may isang bunga, pero itong ano rin, alugbati, kukunin ko yung buto para maitanim natin. Isa na yan yung isa. Tatanim natin para dumami ang alugbati. Ayan. Sari-sari yung aking naharbis doon sa aking munting halamanan. Ayan, may alugbati, may bulaklak ng patola. Ayan, pagsasama-samahin natin ito sa aking gagawing munggo. Ayan, napaisip kasi ako gumawa ng magulay ngayon ng munggo. Dapat gugulayin ko lang yung patola at yung bulaklak, lalahukan ko ng kunting giniling. Pero napaisip ako, total, Biyernes ngayon, gagawa na lang ako, magugulay na lang ako ng munggo at isasahog ko ito. Ayan, thank you. Uh, please naman, kung please react kung nagustuhan nyo ang aking video at Like na din. Thank you. Bye. Hugasan naman natin ang ating gulay na isasahog. Ayan, habang natin inaantay yung ating munggo na kumulo. Ayan, papakuluin na lang natin para natin ito maisahog na na ating gulay. Ayan. Ayan, isasama na natin rin ang patula. Ayan, yung ating patula. Ayan, sama-sama na natin yan dyan. Pero yung una ko yung patula na ihulog bago yung dahon ng alugbati. Kasi yung alugbati at yung bulaklak ng patula, ayan. Sama-sama ko yan sila mamaya ihuhulog. At yung naharvest ko rin na dalawang sigarilyas do sa aking tanim, unang-una ko siya nahar-, nakaharvest ako do sa aking sigarilyas na tanim. Ayan, mabuti naman dahil malaking bagay na rin ito kahit papaano. Ayan, bubuksan ko na ang aking munggo. Hindi ko na kanina sa inyo napakita ang aking pagpapalambot ng munggo. Nagisa ko na rin yan ng bonggang-bonggang bawang at sibuyas at kamatis. Dahil gusto ko masabaw ang aking munggo, ayoko kasi ng malapot ng pagkakaluto ng munggo. Gusto ko yung masabaw, bonggang-bongga ang sabaw. Ayan, palambutin pa natin ng konti ang ating baboy na sinahog sa ating munggo. Ayan na, habang natin inaantay yung ating munggo dahil pinapalambot ko pa yung baboy na ating sahog sa ating munggo, hugasan muna natin itong ating gulay na isasahog maya-maya. Ayan. At ito na rin naman na sigarilyas na aking unang harvest do sa aking punong sigarilyas. O diba? Malaking bagay na rin. Hindi na rin natin ito bibilihin yung mga ganitong gulay sa palengke. Dahil alam nyo naman ngayon, napakamahal na ng gulay sa palengke. O diba? Sama-sama ang ating naani na gulay sa ating munting hardin. Ayan. Napakalaking bagay na nito na hindi na natin bibilihin. Ayan, naglagay na rin tayo ng pampalasa sa ating munggo. Ayan, maya-maya lamang ilalagay na natin ang ating gulay. Pwedeng-pwede na natin ilagay yung gulay na mahiwaga. Ayan, unahin natin ang sigarilyas. Ayan, bonggang-bongga na naman yan. At ilagay na ang patula. Ayan, hulog-hulog na lang tayo. Ayan, dahil ihuhuli natin ang ating alugbati, takpan muna natin yan. Ayan, ilagay na natin ang bonggang-bonggang gulay. O, diba? Kitang-kita na yung Talbos ng alugbati at yung bulaklak ng patola. Ayan, bonggang-bongga natin kakainin. Pagsasama-samahan natin sa kainan. Ayan. Thank you for watching.
Ang ganda ni Kim Kardashian, no?
Paki-like naman and comment na rin dyan.
Ang ganda ni Kim Kardashian.
Thank you. Bye.